Focus mo to. Pero bata pa to, no? Huwag muna natin na ano. Sige, hanap tayo.
Hindi ba ako pwede magsalita?
Pwede. Ito, sili oh. Ang laki. Talbos ng sili.
Wow, sana all. Ano?
Sili. Talbos ng sili.
Oo, mga idol. Good morning. Kuha po kami. Yan. Then, ano, yung mga, ano ba yan? Talong. Ayan, may mga talong pang tanim. Wow. Sarap ito pang lagay sa mix. Ano yan? Ginisa mix ba ang tawag?
Langgam yan. May langgam. Makakagatin.
Mga idol, yung aking wow!
Ito. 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 Oh. Pwede na to.
Talong! Haba man yan. Yan oh. Wow, ang linis talaga oh. Sariwa. Iba talaga pag ano. May mga gulay-gulay. Aroy! Lanta na to. Lanta na no. Di. Para ka kasi ano. Ayun, dun pa pala may mga talong oh, kulay puti no.
Ito pa.
Ayan.
Puti. Ang talong.
Oo.
Puti ang talong.
Puti naman ah. Green.
Ano pala to?
Oo, Amerikano pala yan. Talong. Amerikanong talong. Ayan, mga idol. May mga, ayan. Ayan po, naimitas na po kami. Ayan, oo. Tingnan mo. Ayan po mga idol. Pinipitas po ang aking
Dito.
sweet lover. Ano sa'yo?
Kita sa aking
<laughs> Zero. <laughs> Pasaway ka talaga di. Ayan, mga idol. Naimitas ang aking Papa Love.
Tutoy.
Ayan, meron pa ba? Yan yung ano, yung mga violet, kunin mo na. Yan ang masarap.
Ay, bata pa.
Yan. Ito oh, di. Yan oh, violet, masarap yan. Yan, ayan po mga idol. Oh, yung, ay, bata pa ba?
Bata pa man yan.
Yan, sige na yan ah.
Bata pa to.
Bata-bata, kaya mas maganda yung sariwa eh. Kaysa matanda na eh.
Bata pa to. Ito oh.
Ah.
Ito maganda.
Ayan, sa baba. Ayan. Oh, dami nga. Ayan.
Ito.
Ayan. Ayan. Hi, hello. Ayan, sarap-sarap naman yan. Tapos dito, orta. Iba talaga, talaga daddy pag may ano. No?
Yun.
Ayan. Ayan po, mga idol. Oh, ayan, napitas na.
Video mo yung baka.
Ayan. Then, may kasama po kami pala dito ang malaking baka. Is a cow.
Kung sa English. Ay, ayan. Ayan mga idol. Namitas ulit siya. Ito, ayan, i-video na natin to.
Ito pa, may patola oh.
Oo, saglit. I-video na lang natin din. Sama to.
Ito, patola.
Yun. Marami. Kaano pa ako? Gabidyo pa ako nito. Pasa mo sa akin to ah.
Ay, videoan mo ako. Ay, videoan mo ako. Oh, mag-ano ako.
Ayan. Wow, mga idol.
Kuha ng malunggay.
Ang ganda talaga ng bahay. Ayan. Kukuha po ulit siya ng malunggay. Malunggay. Malunggay na gulay na ginagawang tinapay. Pandesal. Huwag yung maano na de. Taas-taas ka kumuha. Yan. Uy, ayun pa oh. Meron pa dun. Kanino kaya? Sino ka nagtanim kaya? Si Kuya? Laki ng ampalaya. Ay, patola.
Patola. <laughs> Wala to eh.
<laughs> Ayun.
Ay, wala to.
Wow, ang liliit ng mga, may mga ano pa pala to oh, di ba?
Ito.
Ang dami pong mga ano, bunga. Ayan.
Patola yan.
Ayan. Yan po, yung baka is labas lang ang ribs. <laughs> Labas lang ang ribs yung baka. Dapat doon ka pa nagkuha ng ano, oh. Ang lakad na.
Magugulay po kami ng malunggay.
Ayan. Malunggay.
Ito.
Ayan, lagyan po namin ng kalabasa. Wow, ang ganda talaga ng house na ari. Dito ako. <laughs> O Isabel, labas ka dito, madam. Labas ka dito. <laughs> Dali na, ang ganda ng bahay mo. <laughs> Wait lang. Wow, sana all. Ayun po yung aking asawa, ang Hellboy. Yan, may parating po na ano. Ay, nako mga idol. Ang ganda talaga ng house na ri. Ayan, ayan po. Papasok na po kami sa bahay naman. Vlog. Ayan. Ang ganda naman talaga. Oh, ang daming gulay. Wow, ang lalaki. Ang daming, daming bunga po mga idol.
Oh, maligat yan.
Oo.
Kasi mahirap siyang ano yun eh.
Ay, sayang.
Kutsilyuhin. Tigas.
Dapat pinutol. Wait lang ah.
Maligat yan.
Yan po mga idol. Magaluto po kami ng anong ano? <laughs>
Gulay, ginisa.
Alam mo, sabi mo karne, ay gulay yun.
Oh, ay. Hindi.
Ano, lutuin mo?
Lulutuin. Ano to? Ang ano, ginataan?
Bulang lang ba tawag yan?
Ah, bulanglang. Wow, sarap ito, mga idol.
Halo-halo kasi.
Ayan.
Halo-halo kasi.
Sarap talaga nito. Tini. Sabi na nanay, talandit ka na naman. Oo. Yan oh. Wow, ang linis talaga oh. Sariwa. Iba talaga pag ano. May mga gulay-gulay.
Aroy! Lanta na to. Lanta na no. Di. Sarap. Mga idol, ang aking husband nakasipagsipagan.
Huwag mo na ayan.
Sobra.
Huwag mo na ang mukha ko ah.
Pugi. Nagluluto na daw. Si Madam Sabel. Yan. Kami na tumutulong. Ala. Sige, go. Yan po, yung baka is labas na ang ribs. <laughs> Labas na ang ribs yung baka. Dapat doon ka pa nagkuha ng ano, oh. Ang lakad na.